56 na empleyado po sa pangunguna po ni Mr. Jomar Gutlay and Jojo Licon ng Fukosi Constructions Incorporated. Dahil nga po, attorney, 3 weeks na daw pong delayed ang kanilang sahod at meron pong video.
Lapit niyo yan, babayaran namin yung sahod niyo. Problema, wala akong pera.
Ah. Chinese po ito, sir. I promise the salary will pay, but not today.
Not today, not tomorrow.
Oh, ayun. Magtrabaho kayo pero wala mo nang bayad.
Bali ma'am, may <clears throat> site kahapon na pinasahod sila. Pero hindi po galing dyan mismo sa company na namin. Parang sinalo kami ng Gencon nung building na, ay nung, opo, yun ang nagpasahod.
General contractor. So, yung Fukushi Construction, subcontractor lang siya.
Hindi yun ang, opo, opo.
Okay, sige.
Sa pinanggalingan kong site, yun po ang pinasahod. Yung itong pong ibang kasamahan ko dito, galing kami sa iba-ibang site, hindi po sila pinasahod hanggang ngayon. Wala pa po. Wala pong balita kung kailan sila pasasahurin.
Anong klaseng construction company ito? Vertical? Ibig sabihin, mga buildings na tinatayo, o kalsada, o ano?
Oh, mga building po, sa mga glass, ano po kami?
Anong specific na trabaho?
Wall curtain. Sa mga glass po kami.
Yung mga salamin, yung aluminum, ganon.
Opo, yun po, yun po. Yes po.
Kayo nag-install nun.
Opo.
Yung nagsasalita, ano siya?
Chinese.
Chinese po.
Anong connection niya doon sa Fukushi Construction Corporation?
Yung nagsasalita po na yun, yun ang pagkakalam namin CEO po. Tapos yung isa yung nagtatranslate sa amin, yung safety po namin.
Isang pinagtataka ko, bakit foreigner yung nagsasalita sa iyo, no? At pangalawa, ano ba itong Fukushi Construction Corporation? Ano yung mga, sinabi mo, iba-ibang site?
Opo. Okay.
Pero iba-iba ang principal. Minsan may iba-ibang project, iba-iba may-ari ng mga project na tinatayo ninyo.
Iba-iba po ang may-ari.
Iba-iba.
Sino ang pinakamatagal na dyan?
Since nag-start po ako 2017. 10.
Doon sa tagal ninyo na dyan, ngayon lang ba nangyari itong hindi kayo nasisweldohan?
10 na. Hindi po. Minsan din po delay.
O pero bakit ngayon umaangal na kayo kung dati nadidelay naman talaga?
Nung una din po, nadidelay lang po ng mga 2 days. Ngayon sobra na po kasi.
Eh ba't ngayon, gaano katagal na yung delay?
3 weeks po.
Ilan kayong empleyado? Pagkaalam nyo lang.
Madami po, ang pagkakalam ko na sa mahigit 500 kami pataas.
Ganun lahat, hindi nasisweldo ang 3 linggo na.
Uh-huh. Mayroon po na sahuran nga po yung sa isang site lang kahapon.
Isang site lang.
Opo.
Ano ang dahilan? Ba't hindi kayo nasasahuran?
Yun nga po yung nasa video.
Na?
Bali ako po yung unang kausap nun eh. Nasa loob pa po kami ng office. Kausap ako noon ng CEO na yun. Tapos ang pagkakasabi niya, wala nang income yung kumpanya. Kaya po kami nandito, hindi po dahil delay. Ang nirereklamo po namin, parang wala na silang balak pasahurin yung tao.
Mr. Coughlin,
Yes. Hello, good afternoon.
you have a number of employees here, 56 of them here with us, who are complaining that you have not been paying them for 3 weeks already. What can you say about this?
I don't know. I have no idea about this.
Hindi ba kayo nagko-complain sa kanya?
Kausap ko rin po yan. Dati siya yung humarap sa amin, siya yung nagpapaliwanag. Ngayon, nung huling pag-uusap nga po, nung nagwelga kami, ang ano niya po, wala na siyang alam. Bali, ang kakausapin daw namin yung pinakabos, yun nga yung si Simon Han.
Siguro pasisilip natin sa immigration ito, ha? Itong kumpanyang ito at saka itong mga lumalabas na mga opisyalis sa kumpanya nito. Kasi lumalabas puro Chinese eh.
Saka nagtataka din kami, sir, kasi meron na sa amin yun dyan mga nag-resign na nagpadole.
Ah.
Kaya ang alam namin, pag di ba ang isa pong foreigner,
Okay. Kailangan may work permit sila.
opo, kapag nagpadole sila,
Okay? At saka gusto ko malaman ano ba itong Fukushi Construction Corporation? Ito ba ay domestic corporation o korporasyon ng China or what?
oh,
Ano ba pagkaalam nyo dito sa Fukushi Construction Corporation?
International, sir.
International din yan? Ah, may project kayo sa Taiwan. Oh, sige, sige. Pasisilip natin yung immigration aspect nito. Eh wala na, binagsakan na tayo ng telepono ni Mr. Coughlin.
<laughs> Nasa linya naman po natin, Attorney, si Attorney Cesar.
<laughs> Kay Attorney Cesar Petate tayo.
Opo.
Sir, ano bang maitutulong natin dito, sir?
Good afternoon po. Pinakamainam po dito is magpunta muna ho kayo sa pinakamalapit opisina po namin para makapag-file ho kayo ng formal na complaint at makuha din po namin yung exact address ng inyong opisina para ho mapadala namin ng mga inspector at ma-inspect man lang at makita kung ano pa mga dapat na gawin nila at mabayaran ng mabuti ang mga manggagawa po nating Pilipino.
hindi lang po yung ano yung delayed na sahod ang ano, pinakaano po namin benefits, ayaw na nilang magbayad.
Mga sir, ang gagawin po natin, kung ito po ba'y bungi-bungi yung pagkaltas sa mga sahod po ninyo? Kumbaga, hinuhulugan ba kayo pero ito'y walang hulog or wala talagang hulog at all?
Merong taon na may hulog po, merong taon na walang hulog talaga.
May kaltas kami, ma'am. Hindi.
Pero may kaltas sa payslip.
Mayroon po, ma'am.
Meron po.
Ah, okay.
Ito po ma'am, yung kan ko sa Pag-ibig.
Okay.
Mula June 2023 hanggang ngayon daw.
June, okay. So, ibig sabihin, so in short po mga sir, Pag-ibig PhilHealth SSS po, may lahat po yan.
Lahat po may kaltas.
May kaltas, walang hulog.
Yung kaltas po updated. Oh.
Updated yung kaltas.
Lahat po yun ay nasa ano po ninyo, payslip po ninyo. Okay. Ganito po sir, yung regarding po sa sahod po ninyo, ito po ay ilalapit na po natin kila Attorney Cesar Petate sa tanggapan po niya sa Dole. And yung regarding po sa SSS Pag-ibig PhilHealth, ito po ay ilalapit na po natin doon para po mapaimbestigahan po. Lalo na sir, kinakaltasan po pala kayo sir, tas wala pong hulog.
Ma'am, isa pa po, yung nilapit po talaga namin dito. Gusto namin mapabilis kasi yung sinabi nila, ayaw na nilang magbayad. Baka bigla silang mawala. Wala na po kaming aasahan.
Hindi, kaya nga ang ginagawa natin iyo, tinatawagan namin yung Bureau of Immigration ngayon kasi I think sila makakatulong sa atin pagdating sa ganyan. Dahil lumalabas, mga foreigners itong mga opisyalis itong Fukushi Construction Corporation. Kaya malaman natin ano status nila pagdating sa immigration. Sila ba ay may mga work permit, etc., etc. Kasi kung wala, pwede silang ma-detain.